Guys, ayan oh, kagigising lang namin oh. Tignan nyo, may umiiyak na baby. Anong oras na kasi umuwi ito si Pompom eh? Alas, alas dos na ata. Ay, ba't may baby ka? Saan galing yan? Umiiyak yung bata, saan galing yan? Saan anong oras ka na umuwi kagabi?
Oh, no, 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 no.
Umiiyak oh. Diba? May baby rito. Tignan mo nga, tignan mo yung baby bata. Saan galing yan? Oo.
Kukunin mo na.
Tignan mo, tignan mo. Kung saan gagaling kagabi, anong oras ka na umuwi, nagkaroon ka na agad ng baby. Anak ng teteng ka oh. Ayan ang sinasabi sa inyo eh.
Na, ala, pasaway gusto.
Oh, kita mo. Nakikipaglaro pa yung baby. Anong oras ka na umuwi kagabi? Bigla ka nagkaroon ng baby ba?
Gusto, gusto.
Sino yung tatay niyan? Sino tatay niyan? Kausapin ko yung lalaki ha, kung sino tatay niya na, oh.
Pagod na siya, pe- pero mahal pa rin daw niya ako, di ba?
Kailan pa yan? Kailan pa nabuo yan?
What, two week, almost two weeks.
Kailan pa nabuo yan? Mag-usap tayo mamaya ah. Mag-usap tayo, mag-usap tayo. Anong oras ka na umuwi sa gabi? Sige.
Marunong.
May baby ka na agad ah.
Hindi siya ang nanay. Kasi umiiyak eh, oh.
Umiiyak, hindi ikaw ata nanay niyan eh. Pero bakit nasa iyo?
Tingnan mo, pag tinayo, pag tinayo.
Oh.
Pag tinayo. Gusto tayo.
Wala mo, alas dos, bigla lang may baby dyan. Umiyak ngayong umaga pagising namin.
Tignan mo. Mayabang.
Wala, mag-usap tayo sino tatay niya na. Hindi you guys, tignan nyo, hindi namin alam kung sino tatay niya. Biglang pumasok dito eh. May baby.
Di ba tumigil?
Halata na nagsinungaling ka.
Sorry po, sorry po.
Ah, wag mo kaming lokohin dito.
Hindi po.
Alas dos na umuwi ang kagabi. Kaya pala ilang araw na rito, gabi-gabi kong umuwi. Yung pala, lagi pala ata sa baby na, ano, baby ata niya to na pinupunta niya. Saan yung paupahan niyo? Pupuntahan ko yan mamaya. Teka lang.
Ang galing mo, Android! Ang galing! <laughs>